So yung mga bossing, bali magandang umaga sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in, galing pa sila sir ng... Galing sir?
Bacoor.
Saan sa may Bacoor?
Maliksi.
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 Uno? Sir, baka may gusto ka lang munang batiin bago tayo magtawaran.
Pinsan ko.
Ayan. Sino pa sir?
Jonathan Morales, tsaka si Ron. Tapos sa katrabaho ko dati sa Alabang, si JM, sila Dana.
Ayan. Mami ka ma'am, baka may gusto ka lang batiin.
Pinsan ko po, kamag-anak ko, Tropang Ibon sa Kawit.
Ayan. So yan mga bossing, bali papakita ko muna yung kukunin nila sir sa atin na Honda Dimension. Bali, sir wait lang ah. Ito yung nakursunadahan nila sa atin. Bali, nag-walk-in sila galing Bacoor. Maliksi Uno. Ayan. Honda Civic Dimension. Kakarating lang kahapon mga bossing. Ayan. Presentable paint, naka-mags. Ayan, makinis na makinis yan mga boss. Bali, magtatawaran kami mamaya. Ayan. Buong mga taillight. Urig ang plate. Ayan, nakamags yan. Makakapalapat na gulong. Eh, kakarating lang kahapon. Ayan ang sidings. Mga puwan. All stock yan mga boss. Ayan ang dashboard. Sobrang sariwa. All stock. Same ng sidings sa mga upuan. So ayan ang sidings, mga upuan. Walang mga punit mga boss. Backboard. Maayos na maayos ang backboard. Ayan, babalik tayo kay Sir para ano, tanungin natin kung ano yung magkano yung tawad. Ay, mga kapalpapat na gulong. Napaka-pogi. Dimension. Boss, tawad!
Asking price.
170.
70. 120, boss.
Wag. <laughs> 165. 165.
125.
163.
130.
Patay tayo niyan, Lan.
130.
130 daw, Lan.
Dagdagi!
Dagdagi. <laughs> 160, sir.
131.
155. 155, sir. Maawa ka sa naghanap buhay. <laughs>
Ah, sige, 140.
153.
142.
Ah. <laughs> Ang lalim talaga tumawa ni sir. Unti-unti. 150.
Ah, sige, last price. 145. Deal tayo.
148.
145.
Mm-hmm. Lan! Nyor, wala mo na sahod ngayong week ah. <laughs> Tangay pati puhunan eh. <laughs> 147.
145.
Tigas talaga ni Sir. Nyor, ano masahe mo, Nyor? Halika dito muna. Baka may shoutout ka muna. May shoutout.
Ako dito tropa.
Ah, may mga naghanap. Sir, gano'n na pala katagal mo naghahanap ng sasakyan?
Ah, bali, isang buwan ba?
Mga ganun.
Mga isang gano'n, mga gano'n. Bali, galing kami sa maling lugar eh.
Nag-ipon-ipon muna.
Galing kami sa Sinungaling.
Sinungaling, sobrang sinungaling. Sabi niya, nag-post, batas na gusto niya. Wala daw issue. Putang ina pagdating namin. Daming issue.
Ah, may tinignan na kayo?
Oo, sa GMA.
Oh, tapos dito kayo dumiretso.
Oo, tapos sabi ko sa kanya, tara, bili tayo dito na tignan. Tapos sana nga meron. Pagdating namin, meron naman.
Ano yung tinignan niyo doon sa GMA na unit?
Corolla.
<laughs> Goodbye.
Ah, Big Body.
Big body, oh.
Oh. So, yun.
Tapos ubod niya ng sinungaling. Ayaw niya sabihin, wala daw issue. Tapos yun, kami na daw bahala maghanap. Eh di, unti-unti nakita namin mga issue, ang dami na.
Ayun, sir, ano masasabi niyo sa unit? Okay naman.
Oo, goods.
Oo.
Maganda humata. Fresh daw yun from Bataan eh.
Oh, galing pa Bataan, sir, yung Dimension. So, yun, 145, sir, bibigay ko na.
Okay, thank you.
Ayan na. Peace bomb muna. So, yun, bali, mga bossing, binigay na natin for only 145K yung Honda Civic Dimension natin na 2001 model. So, yun, gagawa na lang kami ng acknowledgement, boss. Gawa na natin acknowledgement. Thank you so much. Ano. So, yun, mga bossing, bali, na-receive na natin yung payment nila, sir. Boss, maraming maraming salamat ah. Peace bomb muna, ma'am. Peace bomb. Thank you so much. Wala na po kayong gusto pang batiin or ano, masasabi. Message.
Ah, maganda yung, ano, yung unit.
Yung unit.
Oo, sobra. Kasi tinesting namin eh.
Aircon, kamusta?
Ice cold.
Ice cold aircon.
Oo.
<laughs> Tapos nakarehistro pa pala.
Tapos nakarehistro pa.
No, nakarehistro hanggang October.
Patay, babati ko tropa PLT, pati ito lakas tama.
Yan. Para naman di naman sila magtampo, sir. At baka magtampo, hindi mo nababate. <laughs> So yan, bali mabiyahe na sila, sir. Nag-commit lang ba kayo?
Hindi mo dala.
Ah, may dala. Bali si ma'am magdadrive nun.
Ah.
Congrats po, mama.
Thank you.
<laughs> So yan, tara po. Dito na lang. Bah! Sisira lower do.
Kaya na buhay ko par.
Ha? Ah, boss, ingat ah. Congrats, congrats. Ayan, bali mabiyahe na sila. Ma'am, thank you po. Bye-bye.